Sa makapangyarihang panalangin na ito, tayo ay inaanyayahan na ipasa ang ating mga takot sa Diyos at payagan ang pananampalataya na punan ang ating mga puso. Sa isang mundong puno ng kawalang katiyakan, ang panalangin na ito ay nagpapaalala sa atin na maaari tayong umasa sa presensya ng Diyos sa lahat ng sitwasyon. Sumama ka sa amin habang humihingi tayo ng lakas, tapang, at kapayapaan na tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay. Sama-sama nating gawing pagkakataon ng pananampalataya at pag-asa ang ating mga hamon at tuklasin kung paano hayaan ang liwanag ng pananampalataya na sumikat sa gitna ng kadiliman. Maghanda para sa isang karanasang panalangin na magbibigay ng bagong sigla sa iyong espiritu at magpapatibay sa iyong tiwala sa Diyos. Kapag ang takot ay kumakatok sa pintuan ng ating puso, ang natural na reaksyon ay ang magsara, subukang ayusin ang mga bagay sa ating sariling paraan, o kahit mawala ng pag-asa. Naisip mo na ba kung bakit ito nangyayari? Bakit ang takot ay nakakayang maghari sa atin? Naramdaman ko na rin ito ng maraming beses, ang pakiramdam na tila wala ng kontrol sa lahat. At alam mo bang napansin ko? Tuwing sinubukan kong harapin ang mga takot na ito ng mag-isa, lalo lamang bumigat ang bigat. Ngunit paano kung, sa halip na subukang lumaban ng mag-isa, ipasa natin ang lahat sa mga kamay ng Diyos? Hindi ito mukhang madali, di ba? Minsan, parang ipinapakita ng takot na ang Diyos ay malayo, na tila hindi niya nakikita ang ating pinagdaraanan. Pero nakikita niya. Natutunan ko, sa mga sandaling puno ng kawalang pag-asa, na ang pananampalataya ay hindi isang emosyon, kundi isang pagpili. At ang pagpili na ito, kapag ginawa ng may kamalayan, ay nagbabago ng lahat. Sinubukan mo na bang huminto sa gitna ng isang mahirap na sitwasyon at, sa halip na pakainin ang takot, gumawa ng isang simpleng panalangin? Hindi ako nagsasalita ng mahaba o masalimuot na panalangin, kundi isang bagay tulad ng, Panginoon, hindi ko alam kung ano ang gagawin, pero nagtitiwala ako sa iyo. Dito nagsisimula ang ating pananampalataya na pumalit sa takot. Maaaring mukhang maliit, ngunit tuwing nagtitiwala tayo sa Diyos, may nangyayaring pagbabago sa loob natin. At bakit ito mahalaga ngayon? Dahil maraming sa atin ang namumuhay na napapalibutan ng takot. Ang mundo ay puno ng kawalang katiyakan at ito ay nagdudulot ng patuloy na pagkabahala. Alam ko, naranasan ko na ito. Ngunit sa bawat pagkakataon na ipinapasa ko ang mga kawalang katiyakan sa Diyos, ang kapayapaang nararamdaman ko ay hindi makatwiran.
Ito ay kapayapaang tanging mula sa Kanya. Kaya, ano ang humahawak sa iyo? Anong takot ang nagpapabigat sa iyong puso? Hindi ba panahon na para magpatuloy sa hakbang ng pananampalataya at sabihin, "Diyos, nagtitiwala ako sa iyo"? Dahil, kapag ginawa natin ito, may isang kamangha-manghang bagay na nagsisimulang mangyari. Nawawalan ng lakas ang takot at lumalago ang tiwala sa Diyos. Ang takot ay may kakayahang makapagpahinto sa atin, hindi ba? Pinipigilan tayo nitong gumawa ng mga desisyon, umusad, at maniwala na may posibilidad ng pagbabago. Naramdaman mo na ba ang ganitong pakiramdam? Para bang nakagapos ka sa isang siklo, punong-puno ng kawalang katiyakan at may kabigatan sa puso. Naranasan ko na ito ng maraming beses. Ngunit isang bagay na natutunan ko ay ang takot ay isang natural na reaksyon, isang bagay na makatawid ng tao. At hulaan mo. Alam ito ng Diyos. Ang natuklasan ko sa paglipas ng panahon ay, mas sinubukan kong harapin ang takot ng mag-isa, mas ito ay lumalaki. Para bang pinapakain ko ito ng hindi ko namamalayan. Ngunit, nang sa wakas ay tumigil na akong subukang labanan ito gamit ang aking sariling lakas at ipasa ang takot sa mga kamay ng Diyos, nagbago ang pananaw. Naranasan mo na ba ito? Ang pakiramdam na lumalaki lamang ang takot kapag sinubukan mong harapin ito ng mag-isa. Iyan mismo ang dahilan kung bakit ang pagtitiwala sa Diyos ay may malaking pagkakaiba. Isipin mo ito sa isang sandali, paano magiging buhay mo kung sa halip na hayaan ang takot na mangibabaw, pinapayagan mong ang pananampalataya ang manguna? Mukhang simple, ngunit ang katotohanan ay ang pananampalataya ay hindi nag-aalis ng takot na parang mahika. Pinapalakas tayo nito upang harapin ito sa isang ibang paraan. Natutunan ko na ang pananampalataya ay hindi kawalan ng takot, kundi ang tapang na magpatuloy sa kabila nito. At ang pinakabuhay na bagay ay, mas inilalagay natin ang ating pananampalataya sa aksyon, mas nakikita natin ang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa ating mga buhay. Naranasan mo na ba ito? Ang mga sandaling, gaano man katakot ang sitwasyon, nagpasya kang magtiwala sa Diyos. At bigla may nagbabago. Hindi kinakailangan ang sitwasyon mismo, kundi ang paraan kung paano mo ito nararamdaman. Naniniwala ako na, madalas, pinapayagan ng Diyos na harapin natin ang takot upang maranasan natin ang pagbabagong ito. Upang makita natin kung paano siya ay mas malaki kaysa sa anumang bagay na maaari nating katakutan. Kaya, ano ang nagpapahinto sa iyo ngayon? Anong takot ang nagtatangkang mangibabaw sa iyong isipan?
Hindi ba panahon na para kumuha ng hakbang ng pananampalataya at payagan ang Diyos na ipakita sa iyo na siya ay mas malaki kaysa sa anumang takot na maaari mong maramdaman? Makipag-usap kay Diyos tungkol dito. Alam na niya ang iyong mga takot, alam na niya kung ano ang nagpapasakit sa iyo, ngunit nais niyang magtiwala ka sa Kanya. Dahil, sa huli, kapag pinili natin ang pananampalataya, nagsisimula nang mawala ng lakas ang takot. Ano ang nangyayari kapag ang pananampalataya ay talagang kumikilos sa ating buhay? Naisip mo na ba ito? Madalas, pinag-uusapan natin ang tungkol sa pagkakaroon ng pananampalataya, ngunit talagang nabubuhay ba tayo nito sa ating araw-araw? Ako mismo ay nakuha na ang sarili kong sinasabi na mayroon akong pananampalataya, ngunit sa praktika, sinusubukan ko pa rin kontrolin ang lahat, ayusin ang lahat gamit ang sarili kong lakas. Naramdaman mo na ba ito? Yung sandali na napagtanto mong mas nag-aalala ka sa paglutas ng problema kaysa sa pagtitiwala na si Diyos ay nagtatrabaho na. Kapag ang pananampalataya ay pumasok sa aksyon, may nagbabago ng malalim sa loob natin. Hindi ibig sabihin na biglaang nawawala ang problema, ngunit ang paraan ng pagtingin natin dito ay nagbabago. Iyan ang nangyari kay David sa harap ni Goliath at kay Jesus sa harap ng bagyo. Hindi nila pinabayaan ang nangyayari, ngunit alam nilang si Diyos ang may kontrol. At ito ang uri ng pananampalataya na kailangan natin araw-araw. Isang pananampalataya na hindi bulag, kundi may kamalayan na si Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang sitwasyon. Ngayon, isipin mo ito, paano kung harapin mo ang iyong mga hamon araw-araw na may ganitong tiwala? At kung sa halip na tumuon sa laki ng problema, tumuon ka sa laki ng Diyos na kasama mo. Hindi ito madali, alam ko. Nakaranas na ako ng mga araw na ang takot ay tila napakalaki na ang pananampalataya ay tila isang malayong ideya. Ngunit sa mga araw na iyon, pinili kong, kahit nanginginig sa loob, ilagay ang aking pagtitiwala kay Diyos. At alam mo kung ano ang nangyari. Nagsimulang magbago ang mga bagay. Hindi ito nangangahulugan na lahat ng problema ay biglang nawala. Ngunit ang kapayapaan na aking naramdaman ay isang bagay na tanging si Diyos lamang ang makapagbibigay. Naranasan mo na ba ang ganito? Yung pakiramdam na, sa kabila ng laban, may isang hindi maipaliwanag na kapayapaan na humahawak sa iyo. Iyan ang nangyayari kapag hinahayaan nating ang pananampalataya ang maggabay sa ating mga hakbang. At ang pinakakamangha-manghang bagay ay, habang higit mo itong ginagawa, lalong lumalago ang iyong pagtitiwala kay Diyos. Nagsisimula mong mapagtanto na sa lahat ng pagkakataong ibinigay mo ang isang bagay sa Kanya, Siya ay kumilos. At ito ay nagpapatibay ng iyong pananampalataya para sa mga susunod na hamon. Kaya, isipin mo ngayon, ano ang sitwasyon na iyong kinakaharap ngayon? Hindi ba't ito na ang tamang pagkakataon upang tunay na hayaan ang pananampalataya na kumilos?
Magtiwala na, tulad ng naging tapat si Diyos sa nakaraan, siya ay magiging tapat ngayon. Dahil kapag nagbigay tayo ng hakbang, kahit maliit, ang takot ay nawawala ng lakas at ang pananampalataya ay nagsisimulang magdala ng mga himala. Ngayon, may isang bagay na kawili-wili na minsan ay nakakaligtaan natin, ang pananampalataya ay hindi isang nakahiwalay na aksyon. Naisip mo na ba ito? Ang pananampalataya ay isang patuloy na proseso, isang bagay na ating binubuo araw-araw. Pero paano natin ito gagawin sa praktika? Lagi kong tinatanong ito. Paano ko mapapalakas ang aking pananampalataya kapag ako ay napapaligiran ng mga hindi tiyak? Dahil, sa totoo lang, minsan ang takot ay tila nais na bumalik at sakupin ang espasyong dati ay napuno ng pananampalataya. Naramdaman mo na ba ito? Yung panloob na laban sa pagitan ng pagtitiwala at takot. Ang napansin ko ay ang pananampalataya ay parang isang kalamnan. Kung mas pinapalakas mo ito, mas nagiging malakas ito. Ngunit nangangailangan ito ng patuloy na pagsasanay. Hindi sapat na pag-usapan ang pananampalataya sa mga oras ng krisis lamang. Kailangan natin itong alagaan araw-araw. At alam mo kung ano ang higit pang nagbabago? Ang panalangin. Tuwing nagsisimula ako ng araw sa panalangin, parang ang aking isipan ay umaayon sa kalooban ni Diyos, at ang pananampalataya ay nagsisimulang lumakas ng kusa. Naranasan mo na bang gawin ito? Simulan ang iyong araw sa panalangin, ibinibigay ang lahat sa mga kamay ni Diyos. Napakakamangha-mangha kung paano ito nagbabago sa ating pagharap sa mga sitwasyon. Ngayon, huwag mo akong maliitin, hindi ito nangangahulugan na sa pamamagitan ng panalangin, ang mga problema ay mawawala. Ngunit nangangahulugan ito na sa pamamagitan ng panalangin, inilalagay mo si Diyos sa harapan ng iyong mga laban. At ito ay may malaking kaibahan. Naalala mo si Joshua sa harap ng mga pader ng Jericho. Hindi ito isang solong aksyon ng pananampalataya na gumuho sa mga pader na iyon, kundi isang proseso ng pagtitiwala at patuloy na pagsunod. At ganito rin sa ating buhay. Bawat hakbang ng pananampalataya ay nagdadala sa atin palapit sa tagumpay. Ang nakatutulong sa akin ng labis, at maaaring makatulong din sa iyo, ay ang pag-alala sa mga sandali kung kailan naging tapat si Diyos sa nakaraan. Tuwing nahaharap ako sa mahirap na sitwasyon, humihinto ako at iniisip, si Diyos ay nailigtas na ako mula sa mga komplikadong sitwasyon noon, kaya alam kong gagawin niya ulit. At ito ay muling nagpapaliyab sa aking pananampalataya. Sinubukan mo na bang gawin ito? Balikan ang mga sandali kung kailan kumilos si Diyos sa iyong buhay. Ito ay nagbibigay ng bagong pananaw. Dahil ang pananampalataya ay lumalakas kapag naaalala natin na si Diyos ay hindi nagbabago, na siya ay hindi nagkakamali. Kaya, paano mo na naisasagawa ang iyong pananampalataya kamakailan?
Ito ba ay isang pang-araw-araw na ehersisyo? O naghihintay ka ba ng mga krisis upang maalala na kailangan mong magtiwala kay Diyos? Hamunin kita na gawing patuloy na gawain ito. Dahil kung mas inaalay mo ang iyong sarili kay Diyos araw-araw, mas papalitan ng pananampalataya ang takot. Ngayon, isang bagay na talagang nagmarka sa akin ay ang pag-unawa na ang pananampalataya ay hindi pasibo. Naisip mo na ba ito? Ang pagkakaroon ng pananampalataya ay hindi nangangahulugang maghintay na lang na magbago ang mga bagay ng hindi kumikilos. Tinatawag tayo ni Diyos na magtiwala sa Kanya, ngunit tinatawag din tayo na kumilos sa pagsunod habang naghihintay. Ito ay isang bagay na, inamin ko, inabot ako ng panahon upang matutunan. Maraming pagkakataon na iniisip ko na, dahil lamang sa pagkakaroon ng pananampalataya kay Diyos, ang lahat ay otomatikong malulutas. Ngunit ang katotohanan ay ang pananampalataya ay nagtutulak sa atin na gumawa ng mga hakbang na, minsan, ay maaaring tila laban sa ating nararamdaman. Ililibre mo sa Diyos ang mga bagay na ito. Alam na niya ang iyong mga takot at alam na kung ano ang nagpapasakit sa iyo, ngunit nais niya na magtiwala ka sa Kanya. Dahil sa huli, kapag pinili natin ang pananampalataya, nagsisimulang humina ang takot. Ano ang nangyayari kapag ang pananampalataya ay talagang gumagana sa ating buhay? Naisip mo na ba ito? Madalas nating sinasabi na mayroon tayong pananampalataya, ngunit talagang nabubuhay ba tayo nito sa ating pang-araw-araw na buhay? Ako mismo ay naranasan na sabihin na mayroon akong pananampalataya, ngunit sa katotohanan, sinusubukan ko pa rin kontrolin ang lahat at lutasin ang lahat sa aking sariling lakas. Naramdaman mo na ba ito? Yung mga pagkakataong mas iniisip mong lutasin ang problema kaysa magtiwala na nagtatrabaho na ang Diyos? Kapag ang pananampalataya ay umuusad, mayroong malalim na pagbabago sa loob natin. Hindi ibig sabihin na biglang nawawala ang problema, ngunit nagbabago ang paraan ng ating pagtingin dito. Iyon ang nangyari kay David sa harap ni Goliath at kay Jesus sa gitna ng bagyo. Hindi nila pinabayaan ang mga nangyayari, ngunit alam nilang nasa kontrol ang Diyos. At iyon ang uri ng pananampalataya na kailangan natin araw-araw. Isang pananampalataya na hindi bulag, kundi may kamalayan na ang Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang sitwasyon. Ngayon, isipin mo, paano kung haharapin mo ang iyong mga hamon sa araw-araw na may ganitong tiyak na pananaw? Paano kung, sa halip na ituon ang pansin sa laki ng problema, ituon mo ang pansin sa laki ng Diyos na kasama mo? Hindi ito madali, alam ko. Nakaranas na ako ng mga araw na ang takot ay tila napakalaki at ang pananampalataya ay parang isang malayong ideya. Ngunit sa mga araw na iyon, pinili kong, kahit nanginginig sa loob, ilagay ang aking tiwala sa Diyos. At alam mo ang nangyari. Nagsimula nang magbago ang mga bagay.
Hindi ito nangangahulugan na lahat ng problema ay biglang nawala. Ngunit ang kapayapaan na naramdaman ko ay isang bagay na tanging Diyos lamang ang makapagbibigay. Naranasan mo na ba ang katulad nito? Yung pakiramdam na, sa kabila ng laban, mayroong isang hindi maipaliwanag na kapayapaan na sumusuporta sa iyo. Iyan ang nangyayari kapag hinahayaan nating ang pananampalataya ang gumabay sa ating mga hakbang. At ang pinakakahanga-hanga ay, mas ginagawa mo ito, mas lumalaki ang iyong tiwala sa Diyos. Napapansin mong sa bawat pagkakataon na inihabilin mo ang isang bagay sa kanyang mga kamay, siya ay kumilos. At ito ay nagpapalakas ng iyong pananampalataya para sa mga susunod na hamon. Kaya isipin mo ngayon, ano ang sitwasyon na iyong kinakaharap ngayon? Hindi ba ito ang tamang oras upang tunay na hayaang kumilos ang pananampalataya? Magtiwala na, gaya ng pagiging tapat ng Diyos sa nakaraan, siya ay magiging tapat ngayon. Dahil kapag ginagawa natin ang hakbang na ito, kahit gaano kaliit, humihina ang takot at nagsisimulang mag-operate ang pananampalataya. Ngunit, may isang bagay na nakakalimutan natin minsan, ang pananampalataya ay hindi isang nakahiwalay na aksyon. Naisip mo na ba ito? Ang pananampalataya ay isang tuloy-tuloy na proseso, isang bagay na ating itinatayo araw-araw. Ngunit paano ito maisasagawa sa praktikal? Palagi akong nagtatanong tungkol dito. Paano palalakasin ang aking pananampalataya kapag ako ay napapalibutan ng kawalang katiyakan? Dahil, sa totoo lang, minsan ang takot ay tila nais muling bumalik at sakupin ang espasyo na dati ay puno ng pananampalataya. Naramdaman mo na ba ito? Yung labanan sa loob sa pagitan ng pagtitiwala at takot. Napansin ko na ang pananampalataya ay parang isang kalamnan. Habang mas pinapagana mo ito, mas tumitibay ito. Ngunit ito ay nangangailangan ng patuloy na pagsasanay. Hindi tayo makikinabang sa pananampalataya kung hindi ito isinasagawa sa panahon ng krisis. Kailangan nating alagaan ito araw-araw. At alam mo kung ano ang pinakanagbabago? Ang panalangin. Tuwing nagsisimula ako ng araw sa panalangin, parang ang aking isipan ay nagiging tugma sa kalooban ng Diyos, at ang pananampalataya ay nagsisimulang lumakas ng kusa. Nakarinig ka na ba ng ganito? Simulan ang iyong araw sa isang panalangin, inihahabilin ang lahat sa kamay ng Diyos. Napakaganda kung paano ito nagbabago ng paraan ng ating pagharap sa mga sitwasyon. Ngayon, huwag mo akong maliitin, hindi ito nangangahulugan na sa pagdarasal, ang mga problema ay mawawala. Ngunit nangangahulugan ito na sa pagdarasal, inilalagay mo ang Diyos sa unahan ng iyong mga laban. At ito ang malaking pagkakaiba. Naalala mo si Josue sa harap ng mga pader ng Jericho. Hindi isang simpleng hakbang ng pananampalataya ang nagpatumba sa mga pader na iyon, kundi isang proseso ng patuloy na pagtitiwala at pagsunod. At ganito rin sa ating buhay. Bawat hakbang ng pananampalataya ay nagdadala sa atin ng mas malapit sa tagumpay.
Ang tumutulong sa akin, at marahil ay makatutulong din sa iyo, ay ang pag-alala sa mga sandali kung kailan ang Diyos ay naging tapat sa nakaraan. Tuwing ako ay humaharap sa isang mahirap na sitwasyon, humihinto ako at iniisip, iniligtas na ako ng Diyos mula sa mga komplikadong sitwasyon dati, kaya alam kong gagawin niya ito muli. At ito ay nagpapaliyab muli ng aking pananampalataya. Nakarinig ka na ba ng ganito? Balikan ang mga sandali kung kailan kumilos ang Diyos sa iyong buhay. Nagbibigay ito ng bagong pananaw. Dahil ang pananampalataya ay lumalakas kapag naaalala natin na ang Diyos ay hindi nagbabago, na hindi siya nagkukulang. Kaya, paano mo na ipapahayag ang iyong pananampalataya kamakailan? Ito ba ay isang pang-araw-araw na pagsasanay? O naghintay ka ba ng mga krisis upang matandaan na kailangan mong magtiwala sa Diyos? Hamunin kita na gawing is upang maiparating pa natin ang salita ng Diyos sa ibang tao na nangangailangan ng tulong espiritual. Salamat sa pagdating dito at hanggang sa susunod na video.